Pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw, Mindanao. Nagpadala agad ang pamahalaan ng Cagayan de Oro City ng mga food pack sa mga apektado ng demolisyon sa 4th Infantry Division sa Camp Edilberto Evangelista, Barangay Patag, Cagayan de Oro City. Nga kung balikan, nasa 437 mga kabahayan at mahigit sa 1,000 katao ang apektado sa naturang demolisyon dahil ang kanilang tinitirikang bahay ay isang military reservation at hindi awarded sa kanila. Pinahintulutan lamang ang mga ito na tumira sa bisa ng kasunduan. Kaya nang pinairal na ang writ of execution, walang resistance ang nangyari. Bagkus ang mga may-ari pa ng bahay ang voluntaryong nagbaklas ng kanilang mga tahanan. Ang masakit pa'y walang relocation na paglilipatan ang mga apektado ng demolisyon at ang mga barangay officials din ng Barangay Patag ay tumangging gamitin ang kanilang covered court at ang barangay hall dahil lagi naman itong ginagamit. Ayon pa kay 4th ID spokesperson na si Lieutenant Colonel Francisco Garillo, 50 taong ginamit ang military reservation. Taong 2022, nagbabala na ang 4th ID na lisanin na ang kanilang tinitirikang lupa hanggang sa umabot pa ng taong 2024 dahil nga sa makataong konsiderasyon. Humirit pa ng 2 buwang palugit hanggang sa iniutos na nga ng korte ang writ of demolition. Karamihan sa mga nakatira sa naturang military reservation na may lawak na 42 ektarya ay mga retired personnel ng military. Samantala, sugatan ng isang Alauddin Asnain sa nangyaring paghagis ng improvised explosive device sa isang gasolinahan sa may barangay Matibay, Lamitan City. Nangyari ito gabi, Hunyo 18, 2024, araw na kung saan nagdeklara si Lamitan City Mayor Roderick Furigay na Abu Sayyaf Group free na ang Lamitan City. Sa ginawa or kasabay na ginawa ang deklarasyon ng kanyang State of the City Report. Ayon pa kay Lamitan City Police Station Chief Lieutenant Colonel Arlando Lumpines, hindi mga Abu Sayyaf Group ang may kagagawan kung hindi mga extortionista dahil sa pahayag mismo ng pamilyang Bonjen Mateo, ang may-ari ng gasolinahan, na isang extortion leader ang kanilang tinanggap bago ang mga pangyayari. Bukod sa sugatang sibilyan na si Alauddin Asnain, nasira ang fuel dispenser ng naturang gasolinahan.
Sa kanyang reaksyon, nagpahayag ang alkalde na si Oric Furigay na mananatiling huminahon at ipaubaya na lamang sa pulis at militar ang kaso at mahuhuli or ang paghuli ng may mga responsable. Willie Ramos, same roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan Gingoog City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao. Sa